Ayon naman sa engkantong nakasama nila, na sa pagtagal ng panahong nanatili siya sa lugar, nagawa niyang makahanap ng paraan upang ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa mga demonyong nilalang. Ayon dito, kusa lang umanong pumasok ang lihim na karunungan sa kanyang mga katawan na pagmamay-ari ng malakas na engkanto na nakatira sa lugar na yon, kung saan nagtataglay siya ng wangis na mabangis na hayop. Yun ang ginawa niyang sandata upang magawang malabanan ang mga engkantong itim sa lugar. Nang siyang nagpatuloy ng kanyang buhay, walong buwan na ang nakaraan. Sa pagpatuloy ng pag-usap nila Noli ng engkanto, ramdam na ramdam nila Noli ang labis nitong pangungulila sa mga kadugo nitong kauri din niya. Ipinagtapat din sa kanya ng nilalang na gusto na niyang makalaya kasama sa kanila habang mangyak-ngiyak na nagsasalita. Kung hindi niyo kasi naitatanong, ang mga engkanto kasi halos kapareha lang sa tao ang ugali at itsura nito. Subalit, yun nga, wala itong kanal sa pagitan ng ilong at bibig at may kakaiba ding mga buhok dahil kulay abo ang mga buhok nito. Matapos nilang marinig nila Danilo at Noli ang salaysay ng engkanto, doon na sila nagkaroon ng konting pagtitiwala dito. Huwag kang mag-alala kaibigan. Sa oras na maalis na namin ang dalawang ermetanyo sa lugar na ito, isasama ka namin basta hindi mo kami tratraydorin. Wala tayong problema dyan. Wika naman ni Danilo rito. Matapos itong marinig ni Noli, ramdam naman niyang seryoso ito sa kanyang mga sinasabi. Ilang minuto pa ang makalipas, nagmamadali na silang naglalakad sa kadahilan ng malapit na sasapit ang oras na babala ng mantiw. Magiging mapanganib kasi sa kanila ang hindi marating ang tuktok pagsapit ng oras ng pag-ahon ng mga demonyo. Dahil maaring kapag mangyari yon, pagfiestahan sila ng mga nilalang na sinasabi ng mantiw.
Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, pansin na pansin nila ang unti-unting pagkatuyo ng ilog sa babang parte ng bundok. Na kanina lang, meron yung napakagandang agos. Nag-iba na rin ang kulay ng mga bato ron, tanda ng paglakas ng salot sa paligid. Nang ilang metro na lang ang layo nila sa tuktok ng bundok, at doon din nila nasipat ang iba pang parte ng bundok doon. At doon din nila nasipat ang ibabang parte ng bundok na mayroong umuusbong na mga butas sa lupa. At doon bumungad sa kanilang mga mata ang mga nilalang na halos mahalintulad mo sa isang kabayong may sungay. Paglalarawan ni Noli sa mga nilalang na yon, meron itong makapal na kaliskis sa tiyan na halos kasing taas na ng isang batang kabayo. Ang nakapagtataka lang dito, meron itong mga kamay na nakausli sa kanyang dibdib at sobrang tatalas ng mga kuko nito. Matapos niyang masilayan ang kaanyuan ng mga ito, dali-dali naman silang inabisuhan ng mantiw na magmamadali na. Pagtakbo nila sa matarik na parte ng pampang, ramdam na ramdam nilang dalawa ni Danilo ang unti-unting pagdulas ng mga sandalyas nilang suot. Magaman kinakabahan na sila sa kanilang mga sarili, patuloy pa rin silang nakatakbo alinsunod sa engkanto. Habang yung mantiw at tikbalang nanatiling nakabantay sa buong paligid. Ukol sa maaring mangyayaring hindi inaasahan, ilang minuto pa ang makalipas, narating na nga nila ang tuktok ng malandagat kung saan unang bumungad sa kanilang mga paningin ang kinaroroonan ng dalawang ermetanyo. Pagsilay nilang dalawa dito, hindi naman nila napansin, dumaloy na ang kanilang mga luha dahil sa labis na kalungkutan. Nakita nilang nakapikit na ang dalawang mga mata ng ermetanyo habang nagiging bato na ang kalahati nitong katawan. Wala na. Patay na ang dalawang ermetanyo. Subalit, ang akmang tatakbuhin na nila ang kinaroroonan ng dalawang ermetanyo, bigla naman silang nakarinig ng boses na nanggagaling dito.
Huwag kang lumapit dito, Noli. Ayos lang kami rito.
Wika ng ermetanyo. Nang marinig nila ito ni Noli, hindi naman siya makapaniwalang buhay pa ang mga ito. Pero nagtataka naman sila kung bakit ganon ang isinagot nito. Manong, kaya nga naparito kami para iligtas kayo. Hindi kami babalik sa mundo namin hanggat hindi namin kayo nakasama. Oo, wala kang ang kamag-anak o kadugo sa mundo natin pero tandaan mo, Manong, andito kaming nagmamahal sa inyo. Hindi mo naman kailangan tong gawin, Manong. Maraming paraan, Manong. Marami kaming nangungulila sa inyo. Sigaw ni Noli habang nananakbong lumapit dito. Habang si Danilo, malakas na ang mga kargadang binigkas nito upang sanggain ang maaring mangyari sa lugar. Habang nakalapit si Noli sa dalawang ermetanyo, nakita niya na si Mang Carpio ay naging bato na ito. Subalit, walang tatlong segundo, lumitaw na ang kanilang mga gabay, pati na ang mga mandirigma ng Mantiw. At nakapaikot ang mga ito sa kanilang kinaroroonan, na handang-handa na na makipagpatayan kung sakaling kasabay ng pagkalas ng ermetanyo, kakalas din ang mga demonyo.
Noli, tandaan mo, kapag kalasay namin ang sumpang bumabalot sa buong lugar na ito, kasabay naming makakalas ang pangkat ni Waring. At kapag mangyayari yon, baka ito pa ang maging sanhi ng malaking kaguluhan sa ating lugar. Kontento na ako sa ganitong kalagayan, Noli. Matanda na ako at alam ko kung sa ginawa kong ito, maisalba ko ang mga buhay ng tao.
Wika nito sa kanila. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpapakawala nito ng mga engkantasyon habang umihip-ihip sa katabi niyang si Mang Carpio. Maya-maya lang, tumigil naman sa kakaiyak si Danilo nang masipat nito ang kanyang maestro, nang unti-unting natibag ang pagiging bato sa katawan nito. Isang segundo lang ang makalipas, biglang dumilat ang mga mata nito kahit nakagapos ito sa gintong baging.
Bakit narito kayo? Wika nito habang gulat na gulat at inikot ang paningin nito. Nang pagtingin nito sa kanilang dalawa, hindi naman ito makapaniwala na nakasama nila ang ganong karaming mandirigma. At isa pa, hindi rin makapaniwala ang dalawang ermetanyo na nasundan sila ng dalawa nilang disipulo. Maya-maya pa, muling nagwika ang ermetanyo ng,
Kung ako ang tatanungin ninyo mga iho, kontento na kami rito. Dahil kahit papano, naligtas namin ang ibang mga tao. Pero kayo, sa tingin ko, hindi na kayo basta-basta sa ngayon. Dahil sa pagpasok pa lamang sa mundong ito, ay isang kalbaryo na. Pero nasa inyo ang pagpapasya mga iho.
Wika naman ni Mang Carpio. Nang marinig ito ni Noli, laking gulat na lamang ng dalawang ermetanyo nang gumawa ito ng ritual na sangkap sa pagkalas sa mga mahiwagang baging na dapat sana ang dalawang ermetanyo ang nakakaalam lang dun. Dahil sa pangyayaring yon, doon napagtanto ng dalawang ermetanyo na wala nang makapigil sa pagpasya nito. Wala na rin siyang pakialam nun na dahil sa kanyang gagawin, makakabalik sa mundo ng mga tao ang pangkat ni Waring. Gawa ng kaya na nilang dalawa ni Danilo na palagan yun sa kahit saang aspeto. Dahil sa kanyang ginagawa, mas lalong naalerto ang mga kasama nila. Dahil, dahil nararamdaman na ng mga ito ang pagyanig ng lupa. Kumakalas na din ang ilang baging na nakapulupot kay Mang Carpio na ibig sabihin, unti-unti nang kakalas ang sumpa na nakakapit sa kanilang mga katawan. Sa pagpatuloy ng pag-usal ni Noli, rinig na rinig nila ang pagbitakan ng mga batong sawangis sa pangkat nila Waring. Subalit sa pagkakataong yon, wala siyang nararamdamang takot sa pangkat nito dahil kahit pagsasabayin pa niya ang mga nilalang na yon.
Ilang minuto pa ang makalipas, kumalas na nga sa katawan ng dalawang ermetanyo ang mga baging na yon. Hudyat ng pagkabasag ng sumpang kumapit doon. Matapos ang pangyayaring yon, doon na nila narinig ang pagsigawan ng pangkat nila Waring na parabang, na parabang labis itong nasasayahan dahil sa muli nilang paglaya. Nang makalabas na ang dalawang ermetanyo, agara namang naghatid kay Danilo ang mga mandirigma ng mantiw ng mga halamang gamot upang itapal sa mga sugat ng dalawang ermetanyo. Si Danilo noon ang tumapal sa mga sugat ng dalawang matanda, habang si Noli, ikinarga sa kanyang katawan ang mga malalakas na karunungan na nakukuha niya sa libreta. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan nang lumitaw ang pangkat ni Waring sa hindi kalayuan sa kanila.
<laughs> Sa wakas, muli na naman ako makabalik sa mundong ibabaw.
<laughs>
Inaasahan ko na ang mga oras na ito, sapagkat gagawin ng inyong mga disipulo ang tadhanang para sa akin.
Wika ni Waring paglitaw nito. So ito na mga kaermitanyo, nakalaya na yung dalawang ermetanyo. So dito na naman mamamaga yung lalamunan natin dito dahil andito na yung ermetanyo at saka si Mang Carpio. Pati ako, kinalabutan ako sa pagbabasa ng kwentong ito eh. Dahil muli na naman nating makapiling yung dalawang ermetanyo. At saka, alam na, kapag makasama nila yung dalawang ermetanyo, may inaabangan na naman kayong talpakan. Kayo, masaya ba kayo sa pagbabalik ng dalawang ermetanyo? O nalungkot kayo dahil muling magpapakita sa mundo ng mga tao ang pangkat ni Waring? Pero, kayo, kung nagustuhan nyo ang ating video, baka naman, huwag niyong kalimutang mag-like. Kung pwede lang sana, i-share nyo tong video natin sa Facebook nyo. Para naman, hindi tayo mabuburing, marami tayo. So hanggang dito na muna mga kermitanyo. Isusunod din natin ang part one hundred nine. Maraming salamat. Hanggang sa pagbabalik ng Ang Ermetanyo.